Daghang salamat, sir.
Sir.
Oo.
Dito tayo daan, oh.
Oh, dire, dire. Boss.
Ah, okay, hindi pa tapos yung vlog na yan.
<laughs> Hindi pa. <laughs> Taas-taas pa yan.
Oy, Dol. Ah, ang dami lang huli, Dodong pala, oh.
Kapatay.
Ha?
Dami pala silang huli, Dodong.
Ayaw. Daghan sila kuha, te.
Sino?
La Dudong.
Sino dodong?
Dudong na taga Aurora, Quezon.
Ah.
Oh. Ah. Hala.
Dami lang huli, oh.
Mga pakultik, mga berdehan.
Unsa man eh?
Mga pakol.
Eh, mura naman tayo gikurante.
Ah, oo.
Ay!
Ay. For today's video, andito kami sa elevator.
Bida, bida.
Nagsige lang for today's video, <laughs> bisag naka-video na. So palabas na kami ng aming uh, pintuan ng building ito.
Sabi mo mga tayo talong.
Mga may taong.
Talong sa ano?
Mm-mm.
Sa bukid.
For today's video, mga idol, maayong
Sa bukid.
Madaya, no?
madaling buntag.
Puti kayo ko pag inani. May pag inani ang suga sa bahay. Kay puti ko.
Pauwi na kami, mga idol.
Baby.
Pauwi na, pauwi ma, pauwi na. Tigil muna tayo, check muna natin yung ano, yung, yung ating hambak.
Ha?
Baka lahat naman magdala ng ganyan, lahat.
Hindi.
Patay tayo dyan.
Wala na.
<laughs> Si sir.
Ito lang natira doon. Hiningi ko sa ano.
<laughs>
Mag-isa-isa magdagay, magdala ng lahat yan.
Shout out sa aking mga kaibigan gwardiya, mabait. <laughs>
Baka susunod na naman kami isa.
Ako naman bukas.
Alaka.
Pa isa-isa lang. Mahigpit nga ni talaga, ano?
Ikaw na naman ka?
Mahigpit. Ako na naman bukas.
Baka isa-isa ninyo ah.
Oo.
Sabi niya?
Oo. Hindi rin pwede sitan. Gawa ng live na yan ay binitbit na. Hindi may nakaw at nakatago ang nakaw. Oo. <coughs> My God. <coughs> Ah. <coughs> Kasama natin yan? Ah. Naroon siya ay. Yan.
Sa uh,
<clears throat> Anong masasabi mo?
ano masasabi mo mga idol?
Ah, maraming salamat sa todo support lang sa aking tiyuhin. Ayan yung aking tiyuhin.
Aking pamangkin na si uh, Gagak T V.
<clears throat> Ayan, todo support lang tayo sa aking tiyuhin na talagang todo suporta na mga ka-idol. Manawid na tayo. Kalambre na. O, pagtingin. <clears throat> Magtingin, huwag alanganin. Tara, diretso.
Mga ka-idol.
Ayan mga ka-idol, oh. Nagbigay yung isa.
Tawid na kami mga ka-idol.
Oo. Talagang mabait. Mega love shout out sa Maynila. Talagang
Shout out mga idol sa aming ka-vlogger sa Kwan.
in Oo.
Ibang bansa mga idol.
Oo, tama. Hindi pa talaga nauubos yung mga mababait na tao dito sa ating Pilipinas.
Mayroon pa naman siguro mga mabait na tao.
Gawa ng kami, pinagbigyan kami tumawid. Kaya mga ka-idol, maraming salamat kung sino man yun, di namin kilala. Mega love shout out sa'yo. God bless. Ingat kayo mga ka-idol. Huwag kayong magsawa sa pagsuporta dahil lagi kaming nakasuporta din sa mga video ninyo.
Bye-bye.
Ayan ang aming timekeeper na shout out at ang kanyang misis. Wow! Ito kanyang asawa pala. Ito kanyang asawa. Kaya maraming salamat sa inyong pagsuporta at pag-share ng aming video. Tuloy-tuloy lang mga ka-idol, samahan nyo kami sa pag-angat ng aming uh, YouTube na forty thousand eight hundred seventy
Sa aming YouTube channel at sa aming uh,
Nasa link ang comment.
subscribers. Nasa link ang aming mga laro mga ka-idol. So tuloy-tuloy lang tayo.
tuloy na mga idol.
Alam nyo mga ka-idol, hindi namin ipagtatago yung aming trabaho. Sinasama namin sa pagbablog tulad na yun.
O, sa aming obra mga idol.
Ngayon mga ka-idol, kasi napakahirap ng ating buhay.
Dili na mo itago ang mga obra mga idol.
Oo.
Tinuod kayo mga idol.
Hindi natin lubos maisip kung
Pagka naman yun na maka, pagka lisod-lisod yun kayo mga idol.
oh. Oh. Yan. Ayan yung dalawang mag-asawa na balang araw pag nag-viral na ito, ipapakasal natin itong dalawa. <clears throat> Ito. Ayan yung ating ipapakasal.
Video nila.
Pa-share na lang ng ating video para tuloy-tuloy ang ating mga kaibigan. Nanang atong mga kaibigan nga rin, oh.
Siya. Tapos sabi
Ito. Grabe si mga tropa, oh. Shout out dito sa ating mga tropa na may mga bisikleta ang ating tropa. Ayan, shout out sa inyo mga idol. God bless, ingat kayo mga idol. Sige, todo exercise lang.
Matupatupik.
Ito, ganito sa tuwing gabi. Nag-o-exercise sila.
Exercise.
Nag-o-exercise sila ng bisikleta. Ha?
Uy, may vlog ako sa ano.
Mga mawala kayo eh.
Sa?
Vlog ako sa YouTube, Jenny Golpin Vlog.
Mga mawala kayo. Sasabayan ko na lang kayo.
Oo.
Sure?
Wow.
Yan, shout out sa ating mga kaibigan.
Yes. So much beautiful ah.
Sa ating mga kaibigang Miss Beautiful at <coughs> boys.
Okay.
The boys.
Why? Not understand English?
Yun.
May understand English?
Yan. So, may
Samok-samok ko rin yate ni.
Nagrigat!
yun.
Nagbigat!
Wow.
Wapel!
Yun oh. Wapin ayo.
Ah!
Ayan mga ka-idol.
Naglakaw na.
So maraming salamat sa todo support ninyo mga ka-idol.
Ha? Oh!
So hanggang dito lang yung ating video. Putulin na natin dahil napakahaba na.
Pinatay, lampas na me.
God bless mga ka-idol. Ingat kayo sa dalawa na ipapakasal natin na pag ito'y nag-viral, napashare na lang ng ating video.
Alam may papasok na MacArthur.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Wow, ganito.